titimbang kami ito yung proper na ano magkarga na dito tao pa lang yun na tayo Ayan. ako po, ano po? na po na po point seven seven kilograms yung ano natin ah seat lang ay yeah, ganito yung proper na ng, para magtimbang ayan yeah. asa 5 uh, kilograms na 5 6 ano 0.0 kilograms wala 6 0.7 kg